So ayan po mga kabagis, ito bulaklak mga kabagis, at meron tayong isang slab ng liempo. So ayun mga kabagis, na-imagine naman ang gagawin namin dito mga kabagis.
Hindi pa kabagis, siguraduhin mong magigising ka dyan ha, pagka kinain natin yan mamaya. <laughs>
Pagkagising mo, forty days muna. Kaya tawag namin dito mga kabagis, forty days pares overload. Gawin na natin, let's go!
Boom! <laughs> Mga kabagis, nahugasan na namin yan.
Papakuluan muna natin yung mga kabagis.
Oo.
Papalambutin, then tatanggalin yung impurities. So yun.
Anong papalambutin? Ano lang? Aalisin mo. <laughs> Gulo eh. Eh, bahala na nga kayo. <laughs> Masaya na. Boom! <laughs>
Tangina mo na.
Ganyan ang mga life hack. Unlimited green onion. Sibuyas, grabe naman ang sibuyas na yan.
Dami na sibuyas niyan. Sibuyas. Hindi pwede sa India walang sibuyas. Sea salt.
<laughs> Konti lang. Ganyan lang, ganyan lang.
Marami sibuyas yan.
Ang dami na sibuyas yan.
Beef cubes. Parang may tusok na pre. <laughs> Inuulit mo lang.
Oh, sa inyo. Hindi pa.
So ayun mga
Huwag ta. Huwag pa natin iluto. Huwag na natin iluto yan.
So ayun mga kabagis, bawang.
<laughs>
Magigisa lang tayo. Siguro naman marunong kayo mag-isa mga kabagis, ano?
Hindi. Hindi sila marunong mag-isa, boy. Turo mo kung paano.
Siyempre unang-una, papainit. Lagyan mo yung sibuyas.
Uy. May papainitin, boy.
Yung kawali. Yung wok.
Ah, akala ko'y kabit.
<laughs>
<laughs>
After nyan mga kabagis, pag okay na yan, prito nyo yung pampalasa sa pares. Dalawang piraso lang.
Oo.
Pero depende sa inyo ha. Sa amin, ayaw namin ng masyadong malasa eh.
Oo. Kaya ba?
Lagyan nyo lang ng, ng tubig na pinagkuluan.
Kaya mga kabagis, tatanggalin namin yung mantika sa ibabaw.
Grabe, grabe mantika.
<laughs> Sa aso na lang yan, boy. O kaya sa may pusa kayong alaga.
Pagkagising nyo, forty days nyo na. <laughs> Kaluluwa na kayo, pre. <laughs> Natauhan ka, ano? forty days mo na pala. Putang ina. Ano yan, boy?
Hmm?
Imbis na slurry. <laughs> Ang ina. Ano na naman yung invento mo na yan, pre?
Nagtitimpla ako ng gatas, boy. Bear Brand, baka naman.
Iyon, no?
Yan yung pamalit doon sa creaminess ng buto. Pero hindi pa namin alam kung gagana to, ha.
Subok lang, subok.
<laughs> Malalaman nyo mamaya.
Sabihin natin, pre, kung masarap o hindi.
Oo naman. Honest review to.
Ah, honest kami, pagka hindi masarap, po.
Oo. Mga kabagis, kumukulo na yan.
So, yung mga bagis, lagay natin to. Yung testing, testing ingredient.
Testing. Milky Way from the heaven. Ay, puti, pre. <laughs>
Pares puti.
Di ba, boy?
Hindi mo na kailangan ng buto-buto. Namuti na eh, oh.
Hmm.
Tayo na.
Next mga kabagis, lupa.
Kaya, buhangin. Graba.
<laughs> Sunod mo na agad mga kabagis, syempre. Sili. Parang wala namang ano.
<laughs> Parang walang ano.
Parang hindi naman naglasang sopas, pare. <laughs> Ang balak natin maglasang sopas, pare. Siyempre, pampalapot natin. Sabayan nyo ng halo ha, mga kabagis, habang sinasali nyo ito.
Oo. Tansyahin nyo lang, baka mamaya ay maging kutsinta yan. Eka nga. <laughs> Paano nga ang gagawin, boy, pagka ganyan?
Sopas, pare.
<laughs> Boy, paano?
Ha?
Paano gagawin natin?
Tara na.
Saan?
Kain tayo.
<laughs>
<laughs> Ano ba gagawin natin? Creaminess, pare.
Ano? Ano na?
Let's go!
Kanina, kanina pa ako naghihintay dito.
Boom!
<laughs> Ayan, mga kabagis, yung pagkain natin, ready ready na yan.
So,
Ano yan, pre? Bakbakan mo na, first bite.
so ayun mga kabagis, ito na yung gawa namin. No? Wala na, wala na tayong antayin pa mga kabagis. Tikiman tayo.
Grabe naman.
Tingnan natin. Alisin natin to kasi kahoy yan eh, mga kabagis.
<laughs>
<laughs> Hindi masarap yan mga kabagis. May karne, may chicharong bulaklak. Ilagay mo ngayon dito mga kabagis. Kuha ka ng dahon.
Siyempre.
Ito, ito gusto ko testing to mga kabagis eh. Ano to ah mga kabagis? Ah, toyo, may kalamansi tapos merong chili, chili oil. Sige, first bite na yan. Let's go, lagyan natin ng karne. First bite. Thank you Lord. Hmm.
Grabe naman pala.
Grabe. Hmm.
Pre, anong comment mo doon sa lasa?
Okay naman. Kaya lang. Pero karamihan, kung mapapansin nyo, yung pares overload, mga kabagis, ito lang talaga yung highlights.
Hmm. Oo.
Yung lechon kawali saka yung, yung chicharong bulaklak.
Yan lang. Hmm. Eh, pero mga kabagis, the best to. Kung sakaling may baka kayo, subukan nyo.
Mm. Mm.
Oo.
Pero masarap ha, para sa amin ha.
Mm.
Kasi ano to eh, ah, experiment.
Experiment.
Yun, nadali mo pre. Masarap siya, kakaiba. So ayun mga kabagis, ano? Pwede nyo subukan mga kabagis. one hundred fifty pesos, good for siguro five person. Kasi ito pa oh, hindi pa namin nagalaw oh.
Oo, <laughs> kalahati lang.
Uh, ito pa lang yung nagalaw namin, oh, dalawa kami. Yung kalahati nito.
Kaya mga kabagis, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood dyan na viewers natin. Kaya mga kabagis, kung di ka pa nakalike,
Iyon oh. I-like mo na yan mga kabagis.
subscribe na rin kayo.
I-hit mo na rin yung notification bell mga kabagis. I-comment nyo naman mga kabagis kung tagasan kayo para malaman namin kung hanggang saan umabot ng video na to. Peace out!
Peace out!